Tanggapin ko na yung 250 mo, tapos mag-monthly ka sa akin. 5 years to pay, ganyan. I think nung time na yon, kausap ko si Tito Tirso Cruz III. Siya po ang tatay ko noon sa teleserye namin na Only You. Sabi ko, "Tay, anong stand mo sa utang?" <laughs> Sabi ko kasi, tayo, Siguro po mga 23, ano, 23 years old po.
Ilan taon ka nito?
Eh, hindi ko rin naman alam kung gaano katagal ang tatakbuhin ng karera ko. Hindi ko na naman din po nakita na hanggang ngayon mag-aartista ako. Hindi rin ako tapos ng college. So wala akong fallback na tinatawag nila. So sabi ko, "Tay, anong palagay mo?" Ano naman siya nagsabi sa akin, "Alam mo, sa sipag mo, meron at meron kang maipambabayad." Sabi niya, "So huwag kang matakot mangutang." So napaisip po ako, tapos sabi ko, "Tay, paano kasi pag wala akong pambayad, anong gagawin ko?" Sabi niya, "Lahat ng bagay na dadaan sa pakiusap. Basta tao ka humarap." So sinabi ko kay Sir Jay, "Sir Jay, ganito. So ang gagawin po natin, pag hindi ko po kayo nabayaran, dahil artista po ako, pwedeng-pwede niyo po